Hi guys! We're back at Hinaguan Farm. Good, good day, good day, good day. This is your Mister Universe and anyone is my vlog. And pupunta na po tayo ng Hinaguan Farm dahil mag-update tayo sa mga pinagawang pool ni Brenda. So lagi kami late kasi madaling araw na kami umuwi. <laughs> So mag-busy kami mga lunch. Kaya dito na kami mga lunch or lunch uh, after lunch nakakapunta dito. So marami din ang mga vloggers yun naman. Alam niyo naman na andyan. So bad, hala, laki pa rin ng tubig. Eh. Ayan sila Brenda, mga ano, S C, and ibang S C na nag-update doon sa farm. So kami, yung mga latest na mga nangyayari sa hapon na doon sa farm. Ayun. Malaki pa rin ng tubig at hindi kaya aya pang kulay ng farm, ng farm ng tubig dito sa Hinaguan River. Okay. Let's go. May mga bisita, ilang bisita. Ayan, merong saging. So this is banana, uh, uh, nilagang banana or saging para
Ay, akong gi-pressure cooker lang
Kailangan niya, di ba?
sa
Bawal ni.
Ay, kato man oh.
um, ano to?
Sa ulan, kuanan ni.
Para sa mga trabahante doon sa farm. Ayan, oh, lo.
Ay, daghan man di ay islands man gud ni.
May mga pipino pala na na-harvest. Mga gagmay ka. <laughs> Sabi ba, yun, tabudol mo na yung siya po ang nag, ano, nagtanim.
Alang kay ang yuta ana manggod kay
Giliwat sa nagtanong, Tabudol.
Tabudol. Meron ding talong at meron tayong
ang iya man kong ilalom kay
Pinapaya ginamos di akong gibutang ha.
maokra.
Ito naman is lutong
Yes.
Ay, nang niya sa mga forty
jigjag.
Seriya.
to forty. Basta na ugo na ka jig, alam mag-ilis ka.
Isa nagbasok.
Kamu din na ako na na-assign.
Brett, isa nagbasok, Brett.
Ayan, ginamos.
Ha? Sila
Ipabasokan?
Oh, sila ate, kato sila gabi.
at oh, sila Dinday.
Gapo.
Jigay.
Ito ginamos na hilaw.
Ay, Daday.
Yun na ginamos na luto, ito ginamos na hilaw. Ikaw na luto ni Karing Jigjig?
Si Jigjig anak.
Nagluto ana.
Oh, er? Mm-mm. Hindi, ito tikman nga natin.
Kuha naman daw siya back to
Business. Mm. Back to cooking vlog siya. Um, mm. Sarap. Mm. May mga bisita ngayon. Siyempre, Morris no cooking sa kanyang spot na mawawala na yan soon.
Kay uni ay uni ay uni.
Ivy dito sa kanyang spot. Pero mawawala na to siya soon kasi sabi ni Brenda, lilipat daw to doon sa bagong spot doon sa parang kung saan pwede mag-podcast yung na vlog natin ba. So para damahawan dito kasi may gagawin siya dito parang ano ba yun? Parang jack. Ano ba yun? Eh, nalimot ko. Basta may gagawin siya dito na area. So yan, ang laging dala-dala ni Ivy, kanyang stove at yung ano niya, Maliit na gasulture ba? Yan. So let's go guys. Doon sa pinapagawa ni Brenda. And dito sa farm walang katao-tao. Dito lang merong mga naliligo ilan-ilan. Kasi yung <laughs> tubig natin color brown pa. <laughs> Yan, alam niyo naman. Ay, may mga kids oh. Mga magagandang nilalang. Ayan. Magbi-video daw sila. <laughs> Here's the update. Ah, oh, okay. This just for the two feet lang siya. Dito yung four feet, diba? Dito yung pangmatanda, dito yung pangbata. Kaya ganyan po ang itsura niya. Yan. Mamacita is watering the soul. The soul, <laughs> watering the soil. <laughs> Kung may mag-water ng plant, may mag-water ng soil, o, diba? Para basa, para din, para ano siya ba, keep it siya. Pero Daddy June is there, mga bato din. Ano? <laughs> Ano? Gi-vlog kayo si mama ganina. Ngay gari gitabang ka. <laughs> Ayan, pila layers, let's count the layers. Gusto ko ba ito pero wala may hagdan eh. Ayan oh, one, one, two, three, four, five, six. Oh, six layers, di ba? Nang, ah, ganun nga. May pag ganun. Para mo ano siya. Para siya maana yung yuta mo. Ta, sarap mo. Sa mo, tabudol ba? Hmm. Ginagamitan siya ng ganun. Kasi tawag ana guys, comment down. Mercy Padoy, oh. Mm, semento na, di ba? Maganda siya tingnan kasi ito na talaga yung magiging pool. Ito yung mga pambata. Doon yung, doon meron din siya gagawin dyan na area. So magtigom-tigom sa siya kay marasangla na lahat ng alahas. Yan. Go Mamasita. Ah, dito naman nagkaano sila. Dito sila nagmi-mixing. Yan. Mixing in the place we're gonna be placed. Kuya Toto is yung mga panglock dito sa ating kabilya. Pero po na para kabilya doon o sa mga pambata na simento yung para pag ganun ba. Para pa simento na siya sa lupa nakakapit. Dito naman ang mixing department. Mixing department. Yan. Mga gravas and simento and lupa. Ah! Ito ka naman ang video kina yan. So, dito ang mga staff natin na nagtutulungan para sa pagkilos-kilos dito sa ating, para sa ating pool. You go! Yan, start na ang duot-duot sa lupa or dikdik-dikdik sa lupa para maging mas ma, garin siya, kapit talaga, para walang hangin sa, <laughs> charot lang.
Para maging magkakapit at matigas ang lupa natin. Because mintin.
Wani sa ako, wani sabi. Wani talas.
Go dyan. O, di ba? <laughs> Imog imog sogo, imog tuma. <laughs> Buka troso ba yan na? <laughs> Ano na? Ah. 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 Para dali pilasa ng kamot. Mag Sige, go boys. Ah. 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 Pero mapifinishing pa na siya so. Sama pa din video. Ayan. And tingnan nyo yung pambata. Ito yung maging pagpabata. So, from there, tignan nyo naman doon. Diba? One, two, three, four. So, that's two. That's equivalent to two feet. Ito yung magiging two feet natin na pool. Ah, diba? So, naghanap pa sila ng kuan. <laughs> Naghanap pa sila ng lupa para patambak dito. <laughs> Kasi wala nang lupa, naubos sa pagpatambak doon sa flooring doon sa ating venue. Ayan. So, that's ah! Yan, ang ating I love Hinaguan. Yan. So, nag-stop muna ang pagsimento kasi walang hollow blocks at simento na um, ano ngayon deliver, baka bukas pa daw kayo. Yung mga tao doon sa billiard, sa billiard na sila kasi wala sila magawa. Dahil nga walang stock para hakutin nila. So dito na naman naka na-assign dito sa pool ang may mga gina- masyadong ginagawa kasi ano sila, tinatamak yung lupa, ginagano nila para maging matibay. Mga bato daw, marami palang bato ha? Asa ba nakakuha ang bato? Ay, ito mga bato ay doon sa ilog nakuha kaya para you know, mas maganda kasi maraming bato tapos tapos lupa tapos simento kasi para mas matibay yung pool natin. No, this is the tawag dito, flooring, no. Ito yung ilalim ng flooring ng pool natin papunta doon. Hmm, di ba? Ayan. Let's go. Wala lang, natawa lang tama. Dili ko makasigat kaya ako sa sulod sa van ba ya? Ayan, Rhea is preparing the snacks for our trabahante. So siya po yung na-assign nakakota dyan, nakatoka, nakakota na lang. Nakatoka together with Bruno or with Light and Jig Sila po ngayong day. Bukas po kami. Yan. Go! Yung pack, o diba? Nag <laughs> naghanap na siya ng paraan para makaano ito. Dalawa, oh. Bato ang ginamit na. Kasi yung iba sa troso, ano ginawa nila pa paano. Ngayon bato. Ah, go po doon. <laughs> And ayun ang mga nakatoka sa stacks, mga byuda, mga tawag dito, mga uh, wala nang asawa, mga widow kasi naka-black. Ayan siya.
At ayan, ah, alam mo na kasi Cinderella nagdala sa basket. Cinderella nagdala sa basket, guys. <laughs> Ayan. Boiled banana, boiled banana and banana Q without stick. Banana fry pala yan. Go, boys! Sayang walay delivery no, tanawa mga bata nakatambay, mga bata, mga ibang kiki nakatambay, okay, wala may maghakot. Wala hakoton.
Mamaya na sila dito nagakot.
Go Milo! Kaya ba na-stop ang paghakot kay wala na yung stock. Wala yung delivery, wala yung delivery. Yeah. Ah, the music industry.
Money ang
Go.
Two feet, two and a half.
Go. Bad in love. Oh, she let go. Go, guys! Ayan, pak! Ayan, para mabagtik ang lupa. Um, pak! Pinabantak. Sige. Pak! Mm.
Six feet lagi.
Pak, four naman.
Okay.
Para for friendly. Go! Ah!
Ayaw na, Tiriya! Dala man na oo sa kuan pa.
Sa kuan man na. Yeah, go. Basta naghanap ayun si Brenda nag oh, hands-on, very hands-on na dito siya. Tapos siya po yung magda-direct, nagtitingnan kung tama ba ginagawa or may mga kulang or mga hiwi or mga ganito ganyan. So siya yung nagpa-bibigay instructions. So ito naman sa ating foreman natin si Daddy John, siya talaga yung um, hands-on sa mga alignment, sa mga pangyayari dito sa farm. And si Ate Sita, sa Mama Sita naman sa ano, sa mga ano outside, like mga delivery, mga stock, kulang or mga mga mga, ah, <laughs> mga snacks, ganun. O, di ba? Tingnan mo, tingnan mo. Oh. Di ba na-explain na siya sa kung ano gagawin. And, ah, saging ito na. So, let's try the banana fe. Oh, banana fe. <laughs> Ano?
Banana bread.
<laughs> Let's try the sinigang na saging. Sinigang na saging. Nilagang saging.
Nilaag.
Ha, liyang asa nga lang. Ah,
Nilaga.
Ha, J four da.
di ko eh, bahala ko diya. <laughs> Mmm, sarap ito.
Ito yung Jepod ba?
Di ko. Mawala ko gana sa kalabuhi niya. Mmm, sarap.